1, 2, 3, and
Hi, Jeffay! So, bukas ipapahunt namin itong ng bola ito. So, kayong followers ni Jeffay, malaki ang advantage ninyo na makanalo ng bola. Abangan nyo saan namin to ilalapag itong bola.
Pero sa ngayon, salbabida namin muna to.
Oh, tapos?
Abangan nyo bukas!
Another day to work. Stress again that make you smirk. Don't know what to do anymore. 'Cause everybody needs a break from the stress of work you make. Enjoy the time, relax, and have
Oh, ganito ang laro natin ha. Walang dive, walang dive. Walang dive.
you
Paunahan sa makakuha ng bola ha. Makakuha na itong bola sa kanya na. Okay?
tonight.
Kaya marunong ba kayo maglangoy?
Be your right by your side.
Sino di marunong lumangoy? Di kayo marunong lumangoy? Oh, sige, ilalapag ko na dito. Ready, set, go!
Sail to
Ano sa kabila? <laughs> Adaya ni Kaito nanunulak.
to sail
Okay.
to ride.
Si Kaito panalo ng bola. Hindi, yun lang. Oh, yun lang. <laughs> Si Kaito nanalo ng bola da. Nanunulak.
We'll go to place we've never been.
Okay, ha? Walang hawakan. Ha?
Explore, discover, and everything.
Oh. Pagkalap. Walang dive, walang dive.
Leave the time behind.
Baba lang.
Yeah, it's alright.
Oh, pagkalapag, game na ha.
We'll make the night the day, and everyone will wanna stay.
Ah!
Bet we'll forget about everything.
Si Kaito talaga. Bagal nyo tumaon dalawa.
And if you wanna ride, wanna fly or sail tonight, we will be your guide, right by your side.
Ay, kala ko sirena ka. Sabi mo sirena ka. Ah. Bagong bola naman ang
Team Jeffay, tuturuan ko kayo paano mag-dunk si LeBron.
Plangda. Lebron. Lebron. <laughs> Ha?
Ano, ano, ano? Ano? Masakit! <laughs>